Hi mga daibaduday sa kahanginan. Hello, kumusta? So, for today's video, mag-share na lang kog experience nako, no? Kay daghan man gud message ako ana. Dahil naapil kag ni-audition kag Bisdak dose. Ah, tapos daghan po ning message, nakuha ka sa Bisdak dose. Ano ano ba daghan po nag message ako ba? So ang pang ang tubagon na nako. Yes. <laughs> Ni-audition ko sa Bisdak dose, no? Ni-audition ko sa Bisdak dose. So mao na yung nahitabo. Pagkita nako gyud, wa gyud ko interest unta na mo audition kay tungod heartbroken pa ko sa P B B. Kay na-audition ba ako sa P B B, nya na ako yung mga callbacks, nagpasa-pasa ko mga something, na ako yung mga callbacks. And then at the na, na, lipay na gapon ko, di ba, sa entire Philippines at least na part ko sa shortlisted nila. Na shortlist ko and then mao to, na ako yung mga callback and then wa man gyud ko nila gikuha. Mm, na mahadlok siguro ang A B S C B ng P B B ba na kay uyabon na ako tanang laki sa sulod na bahay ni Kuya. <laughs> Mao to, so heartbroken pa ko kay nag-expect ba ako kay grabe na good callback sa kuha. Pagsunod ato, sige ra sila message ako na, dahil api audition ani, daghay nag-mention sa pangalan audition ani Josh, ay aning ana. So ako pod pagkita na ako, hala, kadako ba sa premyo? two hundred thousand pa man gud to dati, karon two hundred fifty thousand. two hundred thousand. Wow, the best, no? Pwede na ni kay labo na mi pangtukod sa mo balay ba niya. Basin makadaog diay ko. Oh, di ba? Basin makadaog diay ko. two hundred fifty thousand na karon. Oh, basin ako di makadaog. Dala ko two hundred fifty thousand dayon na. Pagtukod na na sa akong balay. So mao to siya. Na murag na interest pud ko ba kay nakabutang good kayang platform nila. It's more on like helping those kanang mga lower pag followers, which is I am, and then kanang hatagan mo mga guidance ba. Ang gusto gud nako kay passion man gyud akong vlogging, ganahan pud ko pangpawalan niyo sa ako sa stress, bala daghan ko basher bagala nagadagan na nga nga suko diha gipang sawaing na sa kuha, basta padayon na gyapon ko kay murag pangpawala pud nako ni magpawala pud na sa ako stress mo dili man gud ko malipay panagsagay. So maghimo gyud kog content ba na nga samuka na mo sa kuha na mga day baduday. Salamat kayo sa mga nagsuporta sa ko. Ah, salamat kaayo no. So mao to siya. Naku, two hundred fifty thousand. Tapos lang ma-meet pud nako si Chito. Gusto gyud ako ma-meet si Col Chito. Makita gyud nako siya. Nakita na nako siya in person pero dali ra gyud kayo to. Gusto gusto na aside sa gusto sa two hundred fifty thousand gusto gyud nako ma-meet usab si Col Chito. Mao to pagkakuan dayon nato siya, sige, audition na lang ko. So ni audition ko sa GenSan. Kuan to siya June twenty-six. Kay plano na ako, kung di ko makaw sa GenSan, <laughs> mo audition mo ko sa Davao, kay sunod man at days, pila ka days, Davao na pod. So plano ko, tapos ideal pod gyud ako sa GenSan ko, kay feeling nako, dili kayo daghan tao mo audition dito. Di para sa Davao Big City ba, ay daghan gyud ni. So plano gyud nako, strategy gyud nako, GenSan gyud ko. Kay murag mas mapansin ko dito or mas gamay rang tao dito.
So nadto ko around like June twenty-six gid ko ni adto, mga alas singko sa buntag ni biyahe nako, niabot ko didto mga ano, mga alas nuwebe kapin, and then nagbook kog in kay para bilin sa ako gamit and then para sa ako maka-prepare pod ko gamay. So naadto ko ang venue man sa audition kay sa Robinson man. So adto ko Robinson mga around ten. Pawat na ako dito, hala, daghan na kayo naglinya, nagsugod ang audition, tas nanay nangaligwak, daghan na nangaligwak, nanay nangakuha, nga na ba. So nag-ampo gid ko, <laughs> makuha gid ko, makuha gid ko. So nag-fill up na kog form, nag-form na ko. Nya tulo-tulo man na siya, taga audition, taga taga salang tulo. Nya ako nakuan, ang ako katapad katong ni, ni viral si Mikachu. <laughs> Kano siya kanina na ako, kato siya nag-viral na siya si Mikachu, ako katapad na siya. Nya na pressure ko sa iya ba kay ano siya sa kuan na kabalo ka day, kabalo ka day, ako gid kuhaon ni Chito. <laughs> Ano ko, lako day, kuhaon gyud ko ni Chito, ano siya na sa ato tulo day, ako ra gid makuha. <laughs> Siya ana sa ako ba. Ano ko, no, patay gyud siya gyud, gabi na gyud siya, gabi ya confidence ba na makuha gyud daw siya, makuha gyud daw siya. So ako pud diri patay, basin di gyud guro ko makuha ani ba kay kauban ako si Mikachu, sikat ba ni? Tapos kato isa ka si Inday Gracia. So kami duha, <laughs> sigpangulba nami kasi Mikachu ako kauban. So to kami na naglinya nami. So nisalang nako, pagsalang ni tatlo mi. Tatlo mi nisalang si Inday Gracia, si Mikachu ug ako, ikatatlo ako. So una si Inday Inday Gracia, pagkasunod dayon si Mikachu, so daghay mga pangutana sa ilaha, and then pag ikatatlo ako. So pag ikatatlo na ako, to hyper kaayo ko. Hi mga day matuda, mga yari yana gyud ko kay yana ba ako sa ako mga vlogging vlogging. So mao to niya na nailhan man ko ni Coach Chito. <laughs> Nailhan ko niya. So nailhan ko niya, uh, basta sa ako past na murag trabaho <laughs> trabaho. So nailhan ko niya ato. Andi na siya mga pangutana sa ko, ah, daghan kaayo siya pangutana sa nana ko na. So sa ako vlogging vlogging nana ko na wala gyud koy tamang niche pa. So naghanap pa gyud kog niche na ko kung unsa ko. Then gipa buhat ko, gipa drama ko niya kadiyot, gipa vlog ko niya, and then gipakuan ko niya a day in my life. Ay dili siya a day in my life, mura siya vlogging about cosmetics like makeup na unsa una ko pagkuan sa video sa makeup. So explain explain ko like this is eyeshadow. So ilagay natin like eyeshadow ganun ganun. Di ana ko dai. <laughs> Ikaw nang nakita mo dito. So sa, so far sa tatlo mi, ako gyud ang pinakadugay sila kay murag dali ra kayo mga two to three minutes, two to three ano ra kadugay niya ako murag naabot kog seven minutes or so. Basta dugay kayo ko, grabe gyud pangutana sa ko ni Coach Chito. <laughs> Nadlok na gani ko ato. Nana na gyud siya sa kana. Sige, hatagan ti kag chance, hatagan ti kag chance. Ana na gyud siya sa ko. Ah, so nagpangulba na ko, so nidikawat gyud tawad ko, nidikawat gyud kayo ko. So pasalamaton gyapon ko kayo kuha ko first round. <laughs> So nakuha ko first round. So sa tatlo mi, ako ra gyud nakuha. So katong si Pikachu. <laughs> Nagrabing confidence. Wala naman siya nakuha. No, sad gyapon ko kay Vivo ba kayo to siya. <laughs> So wala siya nakuha. Pinapagulba katawa lang ko ba kay siguro siya ingon, ako gid makuha sa tutulo. So <laughs> ako din nakuha sila ha. So ako nakuha ato pagkahuman ato, mga siguro ni audition ato mga around like eighty plus or almost a hundred. O siguro kay medyo late late na ko, alas diyes na ko, daghan na daghan na kayo na nga nangawala ba nang uli.
So pagka second round, <clears throat> pagka second round ato, siguro nagbilin mi mga around like thirty or twenty plus. Ang imo ra gyud buhaton is i-convince nimo si Coach Chito o si Derek na nganong pilion ka. Oto. So, istorya ko na yung anak ko kanang gusto gyud nako vlogging, gusto gyud nako i- i-improve ako self, gusto nako dili basta ang term ato dili ko gusto maging copycat or something, yung anak kay naa koy mga issue yung anak lagi daw. So, oto ako. Do, nalipay gyud kaayo ko kay nakuha gyud ko sa final round. As in, nakuhaan ko sa closed door interview. Sa auto mga almost thirty mi, mga six na lang mi nabilin. So nalipay ko kay nakuha gyud ko. Pagkakuha namo ato, pagka third round is closed door interview na gyud, which is na camera, and then naa gyud ka sa room na pangutanon pangutanon gyud ka. So givideohan ko and then basta na-notice ni Chito, call Chito. Ako sir, ako middle initial, which is na-notice niya pero wala gyud ko nag-after ana. Wala gyud ko nag-after ni audition gyud ko as ako kay gusto gyud nako ni gusto gyud nako makadaog, di ba? Asa pa na to fifty thousand. So mga pila ka bulan naabot na siguro sila post, naghulat gyud ko. Nya daghay sig message ako aba, so maka-pressure pud sa ako sig message katong mga kauban nako ba. Nagkauban ako na sig message na, "Yushin, ikaw gitawagan na ka." Ako gyud gina-contact nila. So feeling nila ako daw makuha. Ako, grabe gyud ako, grabe pud ako expectation pod, no. So sige ko hulat, sige ko hulat. Nya hantod sa nigawas na gyud ang mga <laughs> apil. So pasabot wa na gyud ko apil. <laughs> No, so ano gyud ko apil. As gusto na ako na ako'y guidance ako vlogging, gusto gyud ko mga advice ako vlogging. And then gusto na ako represent gyud ang Kamayo Bisaya, no? Kay Kamayo man gyud ko, di man gyud ko Bisaya gyud pure Kamayo Bisaya man gyud ko, no? So gusto gyud nako represent ang mga tag, mga Mandaya, mga Kamayo diha out there. And also gusto na ako i-represent ang Surigao del Sur kay ato na mga time ko if ever nakasulod gyud ko ato, no? So grabe ko kalipay kay at least na-encounter nako si Coach Chito. Mapasalamaton ko kay Coach Chito. Shout, shout out kay Coach Chito, kay Derek Lorena. Hi Derek. Oo, magsisunto ko. <laughs> Char lang Derek. O isuportahan nato kay kauban din ako siya sa final round si Kamanding Bijoy. Bijoy, ako ang suporta sa imo kay ikaw ra man gyud kaila nako diha sa Bisdak dose, labanan na siya, no. So dai labani na Kamanding, no. Diha gyud ko support sa imo ha. Pud ko kalipay ato, no, nakasulod out of like pila ka thousand na nag-audition. Ako number gani ato is twelve zero three seven nine. So ika three hundred seventy-nine ako nag-audition kay Bali ato. So sa GenSan ko na, so nalipay ko na wala na noon ko naka-audition dito sa Davao na, na nakasulod gyud noon ko, na shortlist gyud noon ko sa GenSan. Pero unfortunately wa man lang ta nakuha karon. Ato ang mga Bisdak dose. Bisan wala ko giingnan ha, pero wala ko giingnan na pag <laughs> wala lang kay na ako'y friend na si Joyce Kamanding, i-promote gyud ako na siya o kanang na ako friend na si Telma didto apod, one of the kuan si Madi didto kanang judge or celebrity judge, I don't know, host siya dito na siya dito din na ako mga friends po na uban na mga vlogger nakita na ako sa trailer. It's a really really a great experience for me, no? So malambuon ang kabisayaan. Salamat sa pag-watch mga Daybaduday. I love you all.
Na. <laughs> Thank you, Dan.